So, magandang araw po, mga kababayan. Nasaan mang panig po tayo ng mundo. Magandang araw po or magandang gabi sa inyo. Usap-usapan po ngayon sa social media or saan mang platform yung zero remittance week ng mga OFWs. So ano po ba ang masasabi natin sa hakbang na ito ng mga OFW para sa pagpapakita ng suporta sa ating dating Pangulo? So alam naman natin na ang ating dating Pangulo ay mahal ng mga OFW. At dahil po mahal niya din po ang mga OFW nung siya ay nakaupo pa bilang Pangulo ng ating bansa. Kaya naman sinusuklian ng mga OFW ang mga kabutihang ginawa niya. So kung maalala natin, siya po yung nagbago ng haba ng validity ng ating passport. Ginawa niya pong 10 taon. Ang dating, hindi ko sure kung ilang taon yon, pero maiksi lamang po yun. Kaya naman malaking tulong yon sa atin, lalo na sa mga OFW, dahil hindi madali ang mag-renew ng mag-renew ng passport, lalo na sa ibang bansa. So alam naman natin na dahil din sa kanya ay natanggal yung takot ng mga kababayan natin sa airport na bigla na lang magkaroon ng bala yung kanilang bagahe. At naging masaya po ang karamihan sa atin o halos lahat sa ating mga OFW sa ginawa niya na yon. Kaya naman ngayon ay sinusuklian yun ng mga OFW ng pagmamahal nila at suporta sa ating dating Pangulo. So ano po ba ang reaksyon natin sa zero remittance na isasagawa or sinasagawa ng OFW, ng mga OFW sa linggong ito? So unang-una po, ang mga OFW ay may karapatan na magpahayag ng kanilang damdamin or kanilang saloobin at opinyon tungkol sa bagay na ito.
At pangalawa po, unang-una sa lahat, sarili po nilang pera na pinaghirapan sa ibang bansa, ang perang pinapadala nila sa Pilipinas. Kung kaya naman ay meron po silang karapatan kung kailan nila gusto or ayaw magpadala sa ating bansa or sa kanilang mga mahal sa buhay sa Pilipinas. At may mga nakikita tayo ng mga ibang siguro di natin masasabing pabor sa mga hakbang na ito. Nagsasabi na unahin daw yung pamilya or ganun-ganon. Siyempre, alam naman natin na hindi naman lahat ng tao ay sumusuporta kay dating Pangulong Duterte. Mapa-OFW man o hindi, hindi po lahat sumusuporta. Kaya normal lamang po yun na may mag-react ng ganon. Pero para sa akin, hindi naman siguro bobo ang mga OFW para gutumin ang pamilya. Isang linggo po yun, isang linggo lang po yun, hindi po isang taon na hindi magpapadala. Gusto lang nila iparamdam na hindi na tama yung mga nangyayari. Kaya ganun. Yun po. Sa mga sumusuporta sa hakbang na ito, sa tingin ko ay mayroon naman po tayong karapatan or kayong karapatan na gawin ito. Dahil sa inyo po yan pera, pinaghirapan nyo po yan sa ibang bansa at wala pong sino man ang pwedeng humadlang sa inyo sa anuman ang gusto nyong gawin sa pinaghirapan nyong pera. Kaya kayo po ang bahala sa kung anong gusto nyong gawin sa inyong pera, kung susuporta nyo sa, kung ang pagsuporta nyo ay sa hakbang na ito ay gagawin nyo yan, para sa akin okay lang po yan. At kung sa inyo namang palagay ay kailangan ng pera nyo sa Pilipinas, at syempre po ay may karapatan po kayong gawin yan kung magpapadala pa rin kayo. Eh, nasa sa inyong desisyon po yan dahil alam naman natin na syempre umaasa din sa atin ang pamilya. Ganon. Wala pong problema yun at all. Para sa tingin ko po, yun po ang opinion ko sa usaping ito. Ay lahat naman tayo bilang isang tao, bilang isang OFW ay may karapatan na magpahayag ng ating mga damdamin o saloobin. So ayan nga po, ayan nga guys ang ating reaksyon sa video ito. At Mag-iingat po tayo palagi. Nasaang panig man tayo ng mundo, ay huwag natin kakalimutan na magtiwala sa Panginoon at mag-iingat po tayo palagi. So hanggang dito na lamang guys at hanggang sa muli.